Hello mga Jai! Welcome back to my YouTube channel! Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala! So guys, for today's video ay ito na ang part 2, ang ating suso. So guys, sa pag-ano ng suso, yung kinuha naming suso last day, ayan, after 3 days, ayan na ang ating suso. Ihahanda na natin para lutuin. So ayan guys, before pala guys, bago natin maarating yung 3 araw, marating. So ayan guys, ibabad muna natin siya guys ng 3 araw or 2 araw. So ang ginawa ko guys ay 2 araw lang pala ito guys. Ayan, hindi po 3 araw, 2 lang araw, 2 araw lang po. So ayan, binababad ko dito, ayan, nilalagay ko dito sa lagayan. Pagkatapos ay pinapalit-palitan ko siya ng tubig every 3 hours. So ayan, binabantayan ko talaga siya guys. Pero nung umalis ako ng trabaho, hindi ko na siya nabantayan. So pinalitan ko na siya ng tubig hanggang sa ano, naging malinis na siya. So ngayon kasi 2 days na, ayan, nililinis na po natin siya para lutuin na po natin ngayon. So bago natin lutuin siya guys, kahit nakababad na siya ng 2 araw, hugasan pa rin siya ng hugasan. Ayan, tinakpan ko siya guys ng paganyan. Ganyan yung ginagawa ko guys for 2 days. So ayan, pinalit-palitan ko ang tubig na yan guys. Ayan, dito sa kabila guys, ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ano, ayan, 'di ba? Ilang araw din siyang nakababad. So meron talagang iba na namamatay. So para for sure na hindi po patay ang maluluto natin at hindi siya baho, ayan, maamoy pala. Ayan guys, yung mga nakasabit dyan, yan yung mga naglambitin dyan sa gilid, yan po sila ang siguradong buhay. So yung mga hindi po siya naglambitin, hindi po siya natin isasali. Tatanggalin po natin siya. Ayan, tinanggal ko na guys. Actually, tinanggal ko na. Ang iniwan ko yung nakalambitin kasi yan yung buhay at yan ang lulutuin po natin. So ayan, hinuhugasan ko na sa tubig para ano, malinis na siya. So hinuhugasan ko siya guys ng ilang beses. Yung isa guys, yung may takip, hindi natin yan lutuin lahat kasi masyadong marami. Ano, Bukas na naman siya guys kasi okay pa naman yan siya bukas na lutuin. So ayan, tinakpan ko siya ulit at hindi natin siya kasi sobrang dami baka hindi namin maubos. So ito yung nasa balde, ano bang tawag dyan? Ito yung lulutuin natin ngayon. So bago natin lutuin guys, hugasan po siya natin ng hugasan ng ilang beses hanggang sa magiging malinaw na po at malinis ang tubig. So ganun yung pagkahugas natin siya guys. Ayan, tingnan nyo yung tubig. Diba iba yung kulay niya? So hugasan natin siya ng hugasan guys hanggang sa magiging ano na siya guys, malinaw. Ayan, pag malinaw na yung tubig, ibig sabihin nun ay malinis na siya. Ilang ulit guys, hindi ko mabilang kung ilang ulit ko po siyang pinaulit-ulit na hinuhugasan. So ayan guys, para siguradong malinis po ang ating suso. So ayan guys. So ngayon guys, ayan, nilagyan ko po siya ng kunting sabon. So sinabunan ko muna siya guys para talaga siguradong malinis po siya. Ayan, tingnan nyo guys, pagkatapos kong lagyan ng sabon, sobrang ano, itim yung, ay hindi naman siya maitim, parang ano lang yung kulay ng tubig. Ayan o, tingnan nyo ang tubig. So ayan, ganyan yung kulay ng tubig. So hugasan natin siya ng hugasan hanggang sa magiging malinaw na po ang tubig. So ang actually guys, sa paghuhugas ko ay nilalagyan pagkatapos malinis na siya, parang malinaw na yung tubig. Inano ko na naman siya guys, nilalagyan ko na naman siya ng asin. So ayan guys, tingnan nyo oh. Naglagay po ako ng asin kasi sabi nila guys, kapag nilagyan daw natin ng asin ang suso, sinusuka po ng suso ang mga dumi or mga parang mga ano, alikabok na nakain niya or ano bang meron sa kanyang tiyan. Sinusuka po ng suso kapag nilagyan nyo ng asin. Yun yung sabi ng aking biyanana babae. So ayan guys, ano, syempre pag mga matatanda na, mas may alam sila kaysa sa atin. Kaya inano, sinunod ko yung sinabi niya, lagyan ng asin sa paghugas kasi para siguradong malinis na malinis po ang ating kakainin. Ayan, ganun. Kung napapansin nyo guys, bago ko siya nilagyan ng asin, malinaw na po yung tubig niya. So pagkatapos ko po siyang lagyan ng asin, yung tubig na naman ng ating ano, suso, ayan, nagiging ano na naman siya guys, madumi. Kaya hinugasan ko na naman siya ng hinugasan hanggang sa nagiging malinaw na naman ulit ang kaniyang tubig. So may mga dumi talagang iniluwa or sinuka yung ating suso kasi pagkatapos ayan, naging dumi na naman at hugas na naman ako guys ng hugas. Ayan, ganun.
So ayan na guys, sa kakatagalan nating maghugas ay naabot na po natin ang gusto nating kalinis sa tubig. So ayan, tingnan niyo yung tubig guys. Malinaw na malinaw po siya kaya tamang-tama na po ang ating paghugas. At ngayon ay, so ayan na naman guys, pagkatapos nating hugasan, naglagay ako ng tubig dito sa lagayan. Tapos ito na yung suso natin at mag-umpisa na po tayong magputol ng kanyang buntot. So ayan, yung ano niya guys, yung sa dulo niya ay kailangan po nating putulin para pagkain natin ay matatanggal po natin siya kasi sinisipsip po ito pagkain guys. Ayan, ganun. Kapag hindi po siya naputulan dito sa ano, dulo, hindi po natin siya masisipsip. Kaya ngayon ay putol-putol time. So ayan, ganun siya guys. Puputulin talaga natin ang kanyang dulo or kanyang parang buntot. So ayan. So ayan guys, pagkatapos nating putulin lahat ng mga buntot ng ating suso ay hugasan na naman po natin siya ulit. So ayan guys, kung nakita nyo, nagiging madumi na naman yung kulay ng ating tubig. So normal lang po yan guys kasi nabuksan po yung buntot niya. Lumalabas yung ibang dumi. Ayan, naputulan ko na po siya. Ayan, tingnan nyo. Kaya huhugasan na naman natin siya ulit guys. Hugasan na naman siya natin ng hugasan hanggang sa magiging malinis na naman ang ating suso. So nilagyan ko na naman siya ulit ng asin para maisuka talaga niya lahat ng nasa ilalim niya guys. Ayan, para magiging siguradong sigurado na tayong malinis na ang laman loob ng ating suso. So ayan, pagkatapos kong putulin, hindi naman sinabi ng biyanan ko guys na lagyan ng asin ulit. Nilalagyan ko lang talaga siya guys para siguradong malinis. Tsaka yung pagkahugas ko guys ay parang inaano ko siya, kinukuskus, ayan, ganyan oh. Kinukuskus ko siya para ayan, tingnan nyo guys mamaya-maya pag ano yung kulay ng ano, ng tubig ng ating suso, nagiging madumi na naman siya guys kasi nailabas na naman ang kanyang mga dumi sa loob. So ayan, ganun siya ka ano, ayan, tingnan nyo ang kulay ng tubig, o diba?
Nagiging itim na naman siya guys. So huhugasan na naman natin siya guys ng hugasan hanggang sa magiging malinaw na naman ang kaniyang tubig. So after nito guys ay pwede na po natin siyang lutuin. So ayan, ganun. So ayan na guys, malinis na siya. Ayan. So ngayon ihanda na naman natin ang ating, ayan, ang ating panggata. So syempre guys, mas masarap ang suso sa gata. So ngayon, ihahanda na natin ang ating niyog para gawing gata. So ayan guys, i-prepare na natin ang ating gata.
So ayan na guys, tapos na nating kudkurin ang ating niyog para sa ating gata. Ngayon ay proceed na naman tayo sa ating pagluluto sa ating suso. So guys, bago natin siya gataan ay kailangan po natin siyang pakuluan na naman ng tubig para siguradong sigurado tayong malinis. So ayan guys, pakuluan natin siya ng tubig. So ayan, pag kumulo na yan siya guys, ibig sabihin ay pwede na natin siyang lutuin sa gata. So ayan, ganun. Pag kumulo, pakuluan ng ilang minuto. So isang kulo lang naman guys ang kailangan natin para magiging ano siya guys, malinis talaga. So ayan, ngayon ay mag-ano na tayo sa ating gata. So habang pinapakuluan ko yung ating suso, dito naman tayo sa ating gata atin ng ano, pigain. So ayan, magpiga-piga na tayo. So syempre bago natin lagyan ng tubig, as usual, kailangan muna nating pigain ang ating niyog para lumabas ang kanyang katas at saka natin lagyan ng tubig. So ayan, ganun ang ating pagpiga. So pagkatapos ko ngang magpiga guys, tamang-tama na at kumulo na din ang ating inakuluang suso. So ayan, kumulo na siya guys. Ayan, nakikita nyo guys na gumagalaw. Ayan, kumulo na yan siya guys. So ngayon ay i-ano na natin siya guys, kukunin na natin ang tubig. So ayan, kunin na natin siya. Ayan, oh, di ba? Medyo malinaw naman yung ano natin, yung tubig ng ating suso. So malinis na yan siya. So ilalagay natin dito para lutuin na natin to. So syempre guys, bago ako maglagay ng gata talaga, inano ko muna siya guys, niluluto ko muna sa mantika ang ating mga pansahog. So actually guys, wala tayong pansahog. Ayaw ko ng ibang pansahog guys. Tanging ayan, garlic lang at saka yung dahon ng ano, di ko alam kung anong tawag dito. Basta ang tawag sa amin guys ay duwaw. So ano ba ang Tagalog sa duwaw? Mag-research pa tayo guys bago na. <laughs> Hindi ko kasi alam kung ano yung ibang tawag sa duwaw dyan sa Tagalog, sa duwaw. So ayan yung dahon, ayan. Para siyang dahon ng luya guys, pero sobrang bango siya guys. Mas masarap din to siyang ilagay sa ating mga parok. So ayan, nilagay ko na ang ating suso sa ano, na kumulo na mantika na may ano, na may garlic. So ayan, nilagay ko na lahat At ngayon ay ukayin na natin para mailagay na natin ang ating gata. So ayan, bago natin ilagay ang ating gata, so syempre, lagyan muna natin ng ating pampalasa. Walang iba kundi ang, ano ba pa guys, ang mga panlasa na gusto niyo. So charing. So actually guys, yung talagang wala naman akong ibang ilalagay na panglasa. Ito lang ang Magic Sarap. So ayan guys, ang kasama ko lagi sa kusina. So ayan guys, tapos na rin ilagay ang ating Magic Sarap. Ilalagay na natin ang ating gata. So ayan guys, lagay na natin ang gata. At pagkatapos natin ilagay ang gata guys, ay pakuluan na naman natin siya. Pero hindi na po siya masyadong kulo kasi luto na po itong ating suso guys. Yung kanina, yung pagpakulo natin sa tubig, parang luto na rin siya guys. Kaya isa ano, parang ilang minuto lang pagpakulo natin sa gata. Mga 10 minutes guys, paglagay natin sa gata, mga 10 minutes ay pwede na po nating haunin ang ating suso at kainin. So ayan, ganun. Ganun lang siya guys, kadali ang pagluto ng suso. So ayan na guys, ready na ang ating ginataang suso. So yummy, yummy. So ayan guys, nakikita nyo, kumulo na siya. Kaya let's eat. Ayan, let's eat. Di ko pa nga natanggal, let's eat na eh. So ayan, ukayin muna natin at syempre, tikman kung tama na ba ang kaniyang timpla para siguradong yummy, yummy. Ayan guys, let's ready na sa ating lamesa. So ayan guys, actually guys, maaga pa akong nagluto kasi para maaga tayong makakain. So ayan na guys, it's all done. So syempre sa kaugalian, ang nagluto ang unang titikim. So ayan guys, ganun yung pagkain ng suso guys. Tingnan nyo guys kung paano ko siya kakainin, sisipsipin. Ayan guys, sip-sip pag may time, ganun, ganyan siya pagkainin. So guys, that's all for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify naman kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye guys and God bless everyone. Happy tummy! Ayan!